BrodOliTV, let's go.
So yun, natapos ang ating uh, dyno session with the Dyno Pro. And surprisingly, medyo uh, actually na-shock ako. <laughs> Nagulat ako ah. Hindi ko mawari kung bakit. Pero anyway, um, actually iba yung nag-dyno uh, ngayon, no? Kasi last time, ang ginawa is rolling, no? From zero, ah, from twenty, sabay, ano, accelerate. Ngayon, from zero naman. So, magkaiba sila. So, technically, mas uh, mataas yung inabot ng ano, nasa fifty uh, newton meters, no? Although sabi naman ni Kuya sa akin na kung ginawa din yung last time na ganun, eh, most likely pareho lang siya ng starting newton meter or starting wheel torque. So ngayon, mm, since yun nga, hindi lalabas kasi parang hindi apple to apple eh. Kasi rolling at saka from from zero eh. Anyway, so yun yung uh, pinag-anuhan ko, pinag-iisipan, no? Kasi parang buma since rolling yun dati, bumaba yung ano, pero yung torque ang taas. Ang isa sa mga maganda lang na result na at ina-expect natin, kasi dati, kasi nga sabi ko nga itong uh, gauge natin yan ay naka-calibrate yan to sa, sa G P S, no? And same with yun dati sa fourteen forty-two. So tumuko dyan ng one twenty. Ngayon hindi, nag-stretch siya up to one sixty, one seventy, mga ganun. So check ko na lang siguro sa video yung pinaka top speed niya. Kaya iyon, uh, masabi ko na meron, may may ano, may uh, improvement pagdating sa top speed without uh, well, technically parang walang nagbago sa ano, sa wheel horsepower and wheel torque. Pero talagang na ano ko ah, hindi ko mawari. Kaya kung sino man sa inyo ang nakakaalam bakit ganun, paki-comment nga <laughs> at tulungan niyo ako mag-isip bakit ganun, no? So medyo nakaka Uh, ano lang, napag-isip talaga ako mabuti. Anyway, so nagkaroon din tayo ng chance na ipa for your, ano lang, for reference lang, pina baseline dyno ko rin yung P C X ng kasama natin. So stock yung kanya, palit lang daw bola. So ang stock ng P C X is around sixteen wheel horsepower, no? Mga around twelve, uh, twelve newton meters ang wheel torque niya, no? So yun. Kaya medyo kakaiba siya. So yun yung ating uh, na-discover. So masabi ko talaga minimum three kilowatt. Uh, sabi ko sa inyo, mag-enjoy na kayo para na rin kayo nakamotor, di ba? Kaya yun. Tulad, yung difference lang talaga. Yan, to, ayan, nagpapaspas na yan, yan. <laughs> Kasama ko. <laughs> Okay. Anyway. So yun yung ano natin kanina. Ah, lubak. Uh, yun yung mga pinag-ano natin kanina. So iba lang talaga yung liksi ng ano. And kanina sabi ko nga medyo ano ko, ah, uh, dahil di ba may leak yung uh, may leak yung aking cooling system. Gulat ako last time kasi parang nasa forty plus lang eh. Ngayon umabot ng sixty, no? So yun yung problema ko kanina. Uminit yung ano, yung controller to sixty degrees Celsius based sa far driver uh, controller. Kaya medyo eh ganun talaga. Anyway, uh, wala na tayong magagawa doon. So yung motor in terms of temperature versus sa uh, malaking uh, malaking tawag dito, sprocket, mas mainit siya sa sa touch siya, sa paghipo ba. So medyo mas mainit siya compared sa etong mas maliit na rear sprocket na thirty-four. So medyo mas mainit siya ng konti, pero nahawakan mo pa rin naman, medyo mainit lang, no? So yun. Ano kasama natin, oh. Ano? <laughs> Ha?
Sinungaling yung dyno.
<laughs> So yun mga brad. So that's my uh, conclusion. Pero syempre pag-aaralan pa rin natin. Kaya ako ngayon masasabi ko, initial pa lang to ah. Um, fourteen forty-two versus fourteen thirty-four versus uh, eighteen thirty-four. Ang masasabi ko lang, kung pagpi-, papipiliin ako sa tatlong sprocket ratio na yun, dito na ako sa fourteen thirty-four honestly, because pagdating sa top speed, so mas hamak na mas mataas na siya ng konti. Actually mas mataas, hamak na mas mataas pala, hamak na mas mataas. Kahit sabihin mong same ano na, same wheel horsepower, same ano, same wheel horsepower, same torque na lang. Pero pagdating sa top speed, ay mas ano to, mas enjoyable kasi may tulak pa siya, no? So humila ka pagdating sa acceleration, ayan maingay yung tambucho. So mai maingay. <laughs> May hila from the acceleration, then may tulak pagdating sa horse, sa top speed. So dito na ako sa fourteen thirty-four and masusubukan na lang to sa ano siguro, sa next track day namin. So sa mga gustong sumama, message nyo na lang po kami. Okay, sa mga e-bikers na gusto mag uh, track day sa December, so let us know. Okay, so yun lang po. Again, I'm your BrodOliTV. Maraming maraming salamat po sa lahat na nakatapos nito. At uh, kita-kita tayo sa susunod nating video. Maraming maraming salamat. Bye-bye.